Kumpadres! Yay! Dito kami sa Pangasinan. Ayan ang hacienda. Hacienda Kumpadres. Ayan, oh.
Hacienda Abad.
Oh, Hacienda Abad. Kakatay kami ng, ayan, ng Don. Oh, ayan, oh. Ito ang buhay sa probinsya. Ayan.
Giniling na kambing.
Si Doña Carmen. Si Doña Helena. Ayan, mga doña lahat yan. Ayan.
Ay, giniling na kambing.
Si Don Paul.
Shanghai na kambing.
Ayan, mga lutuing Ilocano.
<coughs> Puro kambing.
Yan. Kumpadres! Yee!
Mga kablog.
Ay.
<laughs> Shanghai na kambing.
Ayan, Shanghai. Ayan.
Giniling na kambing.
Ganito lang ang lutuan sa probinsya, mga kablog. Ayan, oh. Papaitang kambing. Ayan, oh. Kakaiba, oh. Dito lang yan sa Maynila. Ayan. Ay, sa Maynila. <laughs> Sa Pangasinan, oh. Ayan. Ganyan ang setup sa probinsya. Ayan. Kilawing kambing. Ayan, oh. Ayan. Mga luto-luto. Oh, ayan, oh. Kakaibang pagkain. Ayan. Happy lang. Oh, ayan.
<laughs> I-video mo yung mga mais. May bunga na.
<laughs> Eto. Yes. Anong tawag dito, Chef? Pigar-pigar, sabi ni Chef. Pigar-pigar. Pigar. <laughs> Ayan, ayan si Edsel. Ayan, mga pagkain sa hotel lang matatagpuan. Oh, ayan, nasa Pangasinan kami. Okay. Oh, ayan, yung highway. Babayo ka vlog. Babayo, kabayo.
Ipakita mo yung mga mais, malalaki na.
Oh, mama. <laughs> Wala, wala pa to. Ayun, ang malalaki. Ayan, ayan, ang laki niyan. Ayan.
Pang-export.
Pang-export yan. Export sa Maynila. Ayan, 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 ayan.
Yung farm, yung mga kahayupan.
Kahayupan. <laughs> Kahayupan. <laughs> Babayo, kabayo.